Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, ito ay tungkol sa `ArrayBuffer` sa JavaScript. Ipapaliwanag namin ang lahat tungkol sa `ArrayBuffer`, mula sa mga pangunahing kaalaman hanggang sa paggamit nito, mga kaugnay na uri, at praktikal na aplikasyon. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang `ArrayBuffer` sa JavaScript ay isang object para sa paghawak ng mababang antas ng binary na data at lubos na kapaki-pakinabang para sa pagmamanipula ng binary na data sa web apps, mga operasyon ng file, at komunikasyon sa network. Ang `ArrayBuffer` ay isang istruktura ng data para sa paghawak ng binary na datos na may nakatakdang haba. Pinapahintulutan nitong hawakan ang raw na binary data na hindi kayang hawakan ng karaniwang mga array o object sa JavaScript. Ang `ArrayBuffer` mismo ay hindi direktang makakamanipula ng data. Sa halip, ang data ay binabasa at isinusulat gamit ang `TypedArray` o `DataView` batay sa isang `ArrayBuffer`. Ang `ArrayBuffer` ay lubos na kapaki-pakinabang sa mga sumusunod na sitwasyon. Kapag pinoproseso ang binary na data na natanggap mula sa network. Kapag kinakailangan ang mahusay na pagbabahagi ng datos sa web worker. Kapag gumagawa ng pagproseso sa imahe o three D rendering gamit ang Canvas o WebGL. Kapag nagmamanipula ng mga file, lalo na ang mga binary file. Una, magsimula tayo sa kung paano lumikha ng isang instance ng `ArrayBuffer`. Ang `ArrayBuffer` ay naglalaan ng memorya sa mga unit ng byte, kaya tinutukoy mo ang laki nito sa oras ng paglikha. Sa halimbawang ito, isang buffer na may sixteen bytes ang itinalaga. Ang buffer na ito ay wala pang anumang data. Hindi mo direktang ma-access ang isang `ArrayBuffer`, kaya gumamit ka ng `TypedArray` upang magbasa at magsulat ng data. Ang `TypedArray` ay nagbibigay ng iba't ibang uri ng mga view tulad ng int eight array at float thirty-two array na nagbibigay daan sa mahusay na pag-access sa binary na data.
Ang int eight array ay maaaring mag-imbak ng data sa bawat byte, na nagbibigay daan sa buffer na maglaman ng walong elemento. Sa ganitong paraan, sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang uri ng view, maaari mong manipulahin ang data ng mas mahusay. Ang JavaScript ay may iba't ibang uri ng TypedArray. Halimbawa, kung nais mong magproseso ng tatlumpu't dalawang bit na unsigned integers, gamitin mo ang U I N thirty-two array. Ang U I N thirty-two array ay maaaring mag-imbak ng datos sa apat na byte na mga unit, kaya ang buffer ay maaaring maglaman ng apat na elemento. Mahalagang pumili ng tamang TypedArray batay sa uri ng data na iyong pinoproseso. Ang TypedArray ay maaaring magproseso lamang ng data na may permanenteng uri, ngunit sa pamamagitan ng paggamit ng DataView, maaari kang magsulat ng data ng anumang uri sa kahit anong lokasyon. Ito ay lubos na kapaki-pakinabang kapag humahawak ng buffers na may pinagsamang uri ng data. Gamit ang DataView, maaari mong tukuyin ang byte offset at basahin o isulat ang data na may iba't ibang uri. Ito ay lubos na kapaki-pakinabang kapag humahawak ng mga komplikadong binary structures tulad ng network protocols o file formats. Kapag gumagamit ng DataView, kailangan mo ring bigyang pansin ang endianness byte order. Depende sa arkitektura ng computer, maaaring magkaiba ang pagkakasunod-sunod ng data sa memorya. Ang mga pamamaraan ng DataView ay may mga opsyon upang tukuyin ang endianness. Kung hindi mo tukuyin ang tamang endianness, maaaring hindi tama ang interpretasyon ng data sa iba't ibang kapaligiran, kaya't mahalaga ang pagiging maingat lalo na sa network communication o mga operasyon sa file. Ang ArrayBuffer ay isang makapangyarihang tool na madalas ginagamit sa web development at browser apps. Tingnan natin ang ilang halimbawa ng mga aplikasyon. Halimbawa, maaari kang kumuha ng binary data mula sa isang server gamit ang X M L H T T P request o ang fetch A P I at iproseso ito bilang isang ArrayBuffer.
Sa halimbawang ito, ang image data ay kinuha mula sa server at iprinoproseso bilang isang U I N T eight array. Sa ganitong paraan, maaari mong iproseso ang data na natanggap mula sa server gamit ang ArrayBuffer. Sa WebGL, ang ArrayBuffer ay ginagamit upang mahusay na magproseso ng binary data tulad ng vertex data at color data. Sa halimbawang ito, ang float thirty-two array ay ginagamit upang tukuyin ang vertex coordinates ng isang rectangle at ipadala ang mga ito sa isang WebGL buffer. Ang ArrayBuffer ay namamahala ng memorya sa antas ng byte, kaya't ito ay napaka-episyente, ngunit kailangan mo ring maging maingat sa pamamahala ng memorya. Kapag humaharap sa malalaking binary na datos, mahalagang maayos na i-release ang hindi nagagamit na mga ArrayBuffer. Bagamat automatikong isinasagawa ng JavaScript ang garbage collection, kung ang isang ArrayBuffer ay patuloy na ginagamit, maaari itong magdulot ng memory leaks. Ang ArrayBuffer ang nagbibigay ng pundasyon para sa pagpoproseso ng binary na datos sa JavaScript. Sa pamamagitan ng pagsasama ng TypedArray at DataView, posible ang mahusay at flexible na paghawak ng binary na datos. Sila ay mga kailangang-kailangang kasangkapan sa pagdevelop ng web, lalo na sa maraming sitwasyong may kinalaman sa paghawak ng binary na datos tulad ng komunikasyong pang-network at WebGL. Sa pamamagitan ng wastong pag-unawa at tamang paggamit ng mga ito, maaari mong mapahusay ang performance at kahusayan. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang sa dulo. Kung nagustuhan mo ang nilalaman ng channel na ito, mangyaring mag-subscribe.